Ang mga otoridad sa Southern India, estado ng Kerala, ay nagsasagawa ng mga hakbang gaya ng mass testing at pag-lockdown sa ilang mga paaralan at mga establishmento upang mapigil ang paglaganap ng bat-borne Nipah virus matapos na dalawang tao ang nasawi at anim naman ang naitalang nahawaan sa nasabing outbreak. Ang Nipah virus ay isang zoonotic virus na nakukuha mula sa mga hayop gaya ng paniki patungo sa mga tao. Gayunpaman, maaari rin itong maipasa sa pamamagitan ng kontaminadong pagkain o direkta sa pagitan ng mga tao. Ayon kay Star International Correspondent Annalisa Lagisma Sultan, ang bihira ngunit malubhang bat-borne virus na ito ay maaari rin maging sanhi ng respiratory infections at nakamamatay na encephalitis.
Actually, ang Nipah virus walang pinipili kasi ito yung zoonotic nga, di ba, bodily fluid yung tinatransfer niya. Ang symptoms is almost uh, COVID-like. Una, lalagnatin ka, uubuhin, sisipunin, sore throat, yung paglumanana, yung nagtatae, nagsusuka ka na. Ito, yung spread naman ng Nipah virus is hindi siya madaling matrace out, honestly. twenty-four hours to forty-eight hours yung transmission niya. Plus yung symptoms niya, after four to fourteen days mo pa malalaman.
Sa kasalukuyan, walang partikular na paggamot o vaccine na magagamit. Sinabi ng mga eksperto na under development pa lamang ang mga gamot para sa nasabing virus. Ang virus ay nasa listahan ng World Health Organization na may banta sa epidemya na nangangailangan ng agarang pananaliksik at pag-unlad. Para sa Bombo Network News, ito po si Star D J Jerry nag-uulat para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!